Ayan mga idol, update mga idol, papuntang pier mga idol. Wala na mga idol, na sobrang traffic na mga idol. Yan ang update natin mga idol sa ating tropa. Ayan oh. Ayan, ito yung galing segment mga idol, pababa ng tulay. Ayan na, naka-traffic lang mga idol. Kanina pa tong traffic na to mga idol. Pagdaan namin ay ang MIP wala namang traffic. Diyan lang yan mga idol sa yung nasunugan mga idol. Doon lang ang nag-cause ng traffic. Ito yung mga idol yung galing Bulacan. Ito sila, itong nasa kanan ko. Ito, pila na mga idol oh. Traffic na papuntang Road 10. Ayan ang ating update mga idol sa traffic dito sa Road 10. Yung mga galing norte mga idol na mga ka-idol natin, mga kabady natin. Yung may mga booking dyan na ano, baba na kayo mga idol kay wala na, traffic na dito mga idol. Ngayon lang to talaga mga idol, update lang talaga to mga idol. Ang naka-traffic din mga idol, itong pa-U-turn dito sa Marina na galing pier, no? Yan, yan din ang naka-traffic. Yan mga idol oh. Yan si tropa. Tropang Road 10 mga idol. Kaya ingat-ingat tayo mga idol. Kailangan i-lock natin ang ating pintuan. Huwag masyadong magbigay ng kumpiyansa kahit may araw. Kasi ganitong sitwasyon mga idol, ay ditong naglalabasan ng mga magagaling. Magagaling, magagaling, magagaling. <laughs> Ayan mga idol, bye-bye mga idol.